Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Inalagaan, kinukondisyon, at iniingatan ni Itay ang aming kakaibang mayahing panabong. Isang umaga noon na siguro'y ganap ng mga alas otso ang oras. Ng mga panahong yon, agresibong kumahol ng sunod-sunod ang aming tatlong mga alagang mga nakataling mga aso. Nagwawala ang mga ito na para bang gustong-gusto nilang makaalpas sa kani-kanyang mga tali at sa iisang direksyon nakasentro ang kanilang mga paningin sa direksyon ng aming pintuang bakod. At nang ibinaling naming lahat, lalo na nga si Itay, ang aming mga paningin sa aming nakasaradong pintuang bakod ay dooy meron kaming nakitang nasa limang mga kalalakihan at ang isa sa kanila'y masasabi talagang mayaman. At siya'y walang iba kundi ang alkalde sa aming bayan na isang sabongerong si Mister De Dios. At dahil sa siya'y nakilala kaagad ni Itay, kung kaya't pinagbuksan sila ni Itay ng aming nakasaradong pintuang bakod at pinapasok sa loob ng aming kubo. Binalak pa sanang ipagtimpla sila ni Inay ng maiinom na kape, subalit tumanggi na ang mga ito dahil ayon kay Mister De Dios, hindi naman sila magtatagal sa aming kubo at dooy. Ano pong maipaglilingkod ko sa inyo, Mister De Dios? Ang tanong sa kanila ni Itay, walang pagdadalawang isip namang sinagot ni Mister De Dios ang mga tanong na yun ni Itay. Prangka akong tao, Arnolfo. Hindi ba't yun ang tawag sa'yo? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Nakarating na sa aking pandinig ang ginawang pagpatay ng walang kahirap-hirap ng iyong mayahing panabong ang panabong ni Tatang Inopre. Nang di umano'y nakamamanghang mayahing panabong mo. Arnolfo, makinig ka. May magaganap na sabong sa isang baryong malapit sa ating bayan at dadaluhan yon ng maraming mga sabongero, kabilang na nga ako doon. Gusto ko, Arnolfo, ang mayahing panabong mo. At ang aking hiraw ay ang ating uunahing pagharapin ngayong darating na linggo ng umaga.
Ang mahabang pagkakasabi ni Mister De Dios kay Itay. At nang yun ay marinig ni Itay sa kanya'y napaisip muna itong si Itay sa kung sino ang kanyang makakasama sa baryong yon, kung sinong magtatari ang kanyang pagkakatiwalaang magkarga ng tari sa aming mayahin. Dahil nga sa pumanaw na si Mang Sebastian. Subalit para bang yun ay nahuhulaan na ni Mister De Dios dahil,
Oh, bakit parang malalim ang iniisip mo, Arnolfo? Huwag kang mag-alala. Maraming mga sabongerong taga rito sa inyo ang dadalo sa araw na yon. At kung magtatari naman ang inaalala mo ay walang problema doon. Dahil maraming mga magtatari ang paniguradong pupunta roon. Pipili ka na lang, Arnolfo, kung sino sa kanila ang gusto mong magkarga ng tari sa iyong mayahin.
At dahil sa mga sinabing yon ni Mister De Dios kay Itay, ay napawika sa kanya si Itay ng mga salitang,
Sige po, Mister De Dios, malugod ko pong tinatanggap ang inyo pong alok. Payag na po akong ibangga sa sinasabi mong hiraw na panabong, ang aming mayahing panabong. Kung magkaganoon, Arnolfo, ay maraming maraming salamat sa iyo at sana'y pakitaan ako ng iyong mayahing panabong ng isang magandang laban. Pe- pero Arnolfo, maaari ba naming makitang saglit ang iyong mayahing panabong?
Pumayag naman si Itay sa nais na mangyari ni Mister De Dios. Iniwan niyang pangsamantala ang mga ito at kinuha ni Itay ang aming mayahing panabong sa kanyang kulungan at kanya itong dinala at ipinakita sa kanilang lima.
Ibang klase ang mayahing panabong na yan.
Ang manghang pagkakasabi kaagad ng isa sa mga tauhan ni Mister De Dios.
Oo, tama ka riyan. Dahil ang mayahing yan ay isang mataas na uring panabong at ngayon pa lamang ako nakakita ng ganyang klaseng mayahin.
Ang dugsong kaagad na pagkakasabi ni Mister De Dios, dahilan upang mapawika itong kanyang kilabot na personal na magtataring si Mauricio ng mga katagang.
Totoong lahat ng mga yan, yung mga sinasabi niyo, pero malalaman natin, malalaman natin sa araw ng linggo kung tatagal ba yan sa laban. Di ho ba, boss? Kung sa bagay may punto ka riyan, Mauricio. Paano, Arnolfo? Aalis na kami at aasahan ko ang pagdalo mo sa baryong yon ngayong linggo ng umaga. Sige po, Mister De Dios. Makakaasa po kayong dadalo ako o darating ako doon. Dala itong aking mayahin.
At pagkatapos na sabihin yon sa kanila ni Itay, ay tumalikod na't lumabas na ng aming kubo ang mga ito at nagpasyang bumalik na sa aming bayan. Wala pang isang oras ang lumipas nang umalis ang mga ito'y. Tatlong mga sabongero sa aming baryo ang paulit-ulit nilang tinatawag ang pangalan ni Itay, kung saan ay ang sumagot sa kanila'y ang mga agresibong pagkahol ng aming tatlong mga nakataling mga aso. Hindi sila pinapasok ni Itay sa loob ng aming bakuran dahil sadyang nakabibingi ang malalakas na pagkahol ng aming mga aso. Lumabas si Itay ng aming bakuran at hinarap niya at kinausap sina Mang Ignacio, Mang Carling at si Mang Kadyong. Katulad ni Mang Sebastian ay isang sabongerong magtatari.
Arnolfo, alam na namin ang mayahing mong tumalo sa panabong itatangin opre. Ang sadya rito ng ating alkalding si Mister De Dios.
Ang banat kaagad na pagkakasabi kay Itay ni Mang Ignacio na siya namang sinundan kaagad ni Mang Carling.
Anong balak mo, Arnolfo? Pumayag ka ba sa kanyang gustong mangyari? Dahil kung pumayag ka ay, ay kami ang makakasama mo paparoon sa baryong may magaganap na sabong.
Hindi naman nagpapigil itong magtataring si Mang Kadyo dahil sinabi niya kay Itay,
Siya nga, Arnolfo. At kung mapagbibigyan mo sana ako't pagkakatiwalaan ay ako sana ang magtatari sa mayahin mo. Hindi man ako kasing pulido magkarga ng tari na katulad ng pumanaw na magtataring si Sebastian. Pero ipinapangako ko naman sa iyo, gagawin ko ang lahat ng aking nalalaman sa pagtatari para sa ikapapanalo ng iyong mayahin.
Pinakiramdaman muna ni Itay ang tatlo kung sila ba'y totoo sa kanilang mga sinasabi. Higit sa lahat ay kung sila ba'y mapagkakatiwalaan. At dooy,
Sige mga kaibigan, sama-sama tayong dadalo sa baryong yon ngayong linggong umagang darating. At ikaw, kaibigang Kadyo, sige, ikaw ang magkakarga ng tari sa aking mayahin laban sa sinasabing hiraw na panabong ni Mister De Dios.
Tuwang-tuwa ang tatlo nang marinig nila ang mga sinabing yun ni Itay. Ngunit,
Teka lamang, hi- hiraw ba kamo ang gustong ibangga ni Mister De Dios sa mayahin mo, kaibigang Arnolfo?
Ang gulat na gulat na pagkakasambit ni Mang Kadyo, sumagot naman kaagad sa kanya si Itay at sinabi niyang,
Oo, Kadyo, hiraw daw na panabong ang gusto niyang ibangga sa aking mayahin. Kung magkaganoon ay hindi ako maaaring magkamali. Ang hiraw na kanyang tinutukoy ay ang kanyang pinakamagaling makipaglarong panabong. Marami siyang magagaling na mga panabong pero ang hiraw na yon ang namumukod tangi. Malakas itong pumalo at maingat sa bakbakan.
Idagdag pa ang pulidong pagkakarga ng tari ni Mauricio sa kanya, ang may pag-aalinlangang sambit kay Itay ni Mang Kadyo. Isa lamang ang ibig sabihin niyan, kaibigan Kadyo. Gustong tudasin kaagad ng kanyang panabong ang mayahing ito ng ating kabaryo at kaibigang si kaibigang Arnolfo. Ang sabi ni Mang Ignacio. Sinundan kaagad yon ni Mang Carling. At dooy sinabi niya sa kanilang,
Huwag na kayong mabahala sa hiraw na yon ni Mister De Dios. Dahil katulad ng panabong ni Tatang Inopre, mabibihag lang ang kanilang hiraw na yon ng mayahing panabong ni Kaibigang Arnolfo. Di ba, Kaibigang Arnolfo?
Malalaman natin yan, Kaibigang Carling, sa araw ng linggo. Ang maiksing sagot sa kanya ni Itay. Mabilis ang pagpihit ng mga oras at mga araw hanggang sa dumating na nga ang araw ng linggo. At katulad ng kanilang pinag-usapay, magkakasamang bumalik sa aming kubo sina Mang Carling, Mang Ignacio at Mang Kadyo. Samantalang si Itay ay buong ingat na nga niyang hawak at kanyang inilagay sa kanyang bayong ang aming mayahing panabong. At kasunod ay humingi si Itay ng permiso kay Inay na siya o silang lahat ay pupunta ng baryong kanilang pinag-usapan ni Mister De Dios gamit ang maliit na bangkang dimotor na pag-aari ni Mang Kadyoy. Ay nakarating sila ng mabilis at ligtas sa naturang baryo. At nang sila'y makarating na nga sa kinapwepestuhan ng sabungay, totoo ngang lahat ang mga sinabi kay Itay ni Mister De Dios dahil nagkalat doon ang mga magtatari at dinaluhan yon ng maraming mga sabungerong may kani-kanyang mga dalang mga panabong. Nasa loob na ng sabungan ang nooy kilabot na magtataring si Mauricio at ang nooy si Mister De Dios na may hinihimas na meron ng kargadang taring, may kalubang hiraw, nakakatakot at parang aswang ang itsura ng hiraw. Bilog na bilog ang kanyang mga maiitim na mga mata. Ang hiraw pong panabong mga kamundo ay kakulay ng balahibo ng isang talisayang panabong, kaya lamang ay sunog ang kanyang balahibo. At karaniwang tinatawag ito ng ilang mga sabongerong talisayang sunog. Iyan ang balahibo ng hiraw na panabong. At nang makita ni Mister De Dios, si Itay ay ngumiti ito sa kanya. Kasunod, gamit ang kanyang impluwensya at kapangyarihan bilang sabongerong alkalde sa aming bayan, ay ipinag-utos niya sa sentensyador ng sabungang papasukin si Itay sa loob ng sabungan. Si Itay at ang kanyang dalang panabong at ang nooy magtataring si Mang Kadyo.
Hawak na noon ni Itay ang aming mayahing panabong at nang makita yon ng mga taong nasa paligid ng sabungay, manghang nagbubulong-bulungan ang mga ito. Narinig pa noon ni Itay na sinasabi ng iba sa kanilang ang mayahing panabong ni Itay ang tumalo sa panabong ni Tatang Inopre, at ang iba sa kanila'y sinasabi ng mga itong malaaswang kong pumalo ang aming mayahin. At nang nasa harapan na nga ni Mister De Dios si Itay ay sinabi nitong,
Mabuti naman, Arnolfo, at nakakuha ka na kaagad ng magtatari. Kaya naman ay, ano pang ating hinihintay? Pakargahan mo na ng tari iyang mayahin mo, nang sa ganoon ay maumpisahan na ang kanilang bakbakan.
Mabilis namang sinunod yon nila Itay. Kinargahan na nga ng Noy, nanginginig ang mga kamay na si Mang Kadyo nang tari ang kaliwang paa ng aming mayahing panabong at pinagpapawisan na ang bumbunan ni Mang Kadyo dahil sa tindi ng kanyang nerbiyos. Papaano ba naman kasi si Mauricio ang makakabangga niya sa larangan ng paglalagay ng tari sa mga panabong?
Relax ka lang, kaibigang Kadyo. Ipanatag mo ang isip mo. Dahil kung meron mang dapat kabahan ngayon ay walang iba kundi ako at si Mister De Dios.
Ang mahinang sabi kay Mang Kadyo ni Itay.
Kung sa bagay tama ka riyan, kaibigang Arnolfo.
Ang sagot naman sa kanya ni Mang Kadyo. Hanggang sa matapos na ang kargahan ng mga tari ang dalawang mga panabong, kung kaya't pinagharap na nga si Itay at si Mister De Dios ng sentensyador ng sabungan sa gitnang bahagi ng sabungan, dala ang kani-kanyang mga panabong. At matapos na maisaayos at makumpletong lahat ng mga perang pustay, tumilaok ng napakatinis ng aming mayahing panabong. Subalit hindi katulad ni Tatang Inopre noon ay hindi man lang nakaramdam ng kilabot, pagtataka o pagkagulat si Mister De Dios, maging ang kanyang personal na magtataring, si Mauricio. Ngunit si Itay ay masyadong nagtaka at nahihiwagaan sa aming mayahing panabong dahil sa naramdaman kaagad ni Itay sa kung papaanong paunti-unting gumagaan ang katawan ng aming mayahing panabong hanggang sa ito'y naging singkaan na lang ng bulak. Wala na itong bigat dahil do'y pinagpawisang nagtatakang.
Hi- hindi. Imposible ito.
Ano bang kababalaghan ito? Papaanong nangyaring bigla na lamang naggumaan ang aking mayahing ito? Hindi ito nangyari noong laban nila ng panabong ni Tatang Inopre at wala akong kilabot na nararamdaman sa kanyang pagtilaok taliwas noong mga nakaraan.
Punong-puno man ng mga katanungan at pagtataka ang isip ni Itay ng mga pagkakataong yun. Ngunit pinilit niyang wag yung ipahalata sa lahat, lalong-lalo na nga sa kanyang kaharap na si Mister De Dios. At isa lang ang nasa isip ni Itay noon, at yun ay talagang napakahiwaga ng mundo. Punong-puno ang mundo ng mga kababalaghan o mga kakatuwang mga pangyayaring hindi kayang ipaliwanag ng sino man, lalo na sa larong sabong. Dahil nang pareho na nga nilang magkasabay na ibinaba sa lupang sahig ng sabungan ang dalawang mga panabong matapos ng mga itong maalisan ng mga kaluban ang kanilang mga tari at gumanti ng pagtuka sa isa't isa'y pinayo kaagad ng binayo at dinikdik sa harang ng sabungan ng hiraw ang aming mayahing panabong. Subalit nakapagtatakang nahihirapang abutin, sungkitin, higit sa lahat ay patamaan ng kargadang tari ng hiraw ang katawan ng aming mayahin. At pag hindi daplis, ay lagpas sa aming mayahin ang mga pagpalo ng hiraw na para bang pumapalo lamang ito sa hangin. Ganoon pa may, hindi ito sumusuko. Paulit-ulit nitong pinapalo ang noy, hindi gumaganting mayahing panabong ni Itay.
Imposible ito, Mauricio. Dapat ay kanina pang patay ang mayahing yan, di ba? Dahil sa mga sunod-sunod na mga pag-atake at pagpalo ng ating hiraw. Pe- pero bakit hinihingal na ang ating hiraw pero ang mayahing panabong ay brusko pa rin ito?
Ang sabi ng Noy halos luluwanat, mahuhulog na ang mga matang dahil sa matinding pagkamanghang. Sabi ni Mister De Dios. Sumagot naman kaagad ang kanyang magtataring, si Mauricio, at sinabi nitong,
Katulad mo, boss, ako may nagtataka sa kanilang bakbakan at ngayon pa lamang ako nakakita ng ganyang panabong. Hindi umaatake o gumaganti ng pagpalo. Sa halip ay puro pag-iwas o pag-ilag lang ang kanyang ginagawa.
Ilang sandali pa'y nagkagulo at nagsigawang lahat ng mga tao sa paligid ng sabungan dahil makikita nang pumapailalim na ang hiraw sa aming mayahing panabong at walang tigil na niyang isinasaksak o hugot baon. Sa nooy nakalublob na sa lupang sahig ng sabungang hiraw na panabong ang kanyang kargadang tari, iniwan ng aming mayahing panabong na hindi na gumagalaw at basang-basa na ng dugo ang kanyang katawang hiraw na panabong. At nang ito'y sinuri at iniangat ng sentensyador ng sabungan, ay nakumpirma niyang patay na't naglabasa na ang kanyang mga lamang loob, ang mga lamang loob ng hiraw dahil sa kanyang mga tinamong malalaking tusok o wakwak ng tari sa kanyang tiyan at sa kanyang tagiliran. Tapyas na rin ang kanyang palong at halos masasabing mahati sa dalawa ang kanyang ulo.
Mauricio, anong ibig sabihin nito? Papaanong natalo ang ating hiraw na panabong sa mayahing yan? Hindi maaari ito. Malaki ang perang mawawala sa akin at mapapahiya pa ako sa sabungang ito.
Ang sabi ng alkaldeng si Mister De Dios sa kanyang di umano'y kilabot na magtataring si Mauricio. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po.
Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguerra, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Enfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, Boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.